Ngayon po ay kayo din ay naakusahan na ah, nasa likod ng one hundred forty, almost one hundred forty.
Nino? Nino?
Yung report po na lumabas sa Politiko.
Nino? Sino nga yung nag-aakusa?
To my mind, it's not an allegation, it's the truth. Kaya hindi ako pumirma ng budget twenty twenty-five. Alam po ninyo yun. Ako unang nagbunyag, tumayo ako noong early December uh, tungkol sa BICAM at pinoprotesta ko ang proseso at yung mga pangyayari.
Gusto niyong panindigan yung budget para hindi na masyadong magulo, sabihan niyo yung inyong mga kalihim at head of office na wag nang maglako dito sa Senado at sa Kongreso ng dagdag na pondo.
Ngayon po ay kayo din ay naakusahan na ah, nasa likod ng one hundred forty, almost one hundred forty.
Nino? Nino?
Yung report po na lumabas sa Politiko.
Nino? Sino nga yung nag-aakusa?
Apo.
Yung media?
Since, apo, sa Politiko po na merong report po.
Hindi. Sino nga? Sino nga?
Sir, be- oh.
Sino nga? Who are they?
Yung mga media reports nga po.
No, who are they quoting? It's difficult to answer because I'm, you're not quoting anyone.
So, doon sa doon sa official documents po na nakuha from the G A A.
Sinong sinasagot ko? Sino nga sinasagot ko? Sagutin ko. Um, sabi nila nung una, nine billion daw yung um, sa Sorsogon, twelve billion daw yung sa Bulacan. Sunod sinabi one hundred forty-two billion. Sunod binura nila yon, ginawang one hundred fifty billion. Alin ba talaga ang sasagutin ko ron? Hmm. Pangalawa, nung una ang sinabi, ako lang, sunod sinama si Senator Villanueva, sunod buong Senado na raw yun. Hmm, bibigyan ko kayo ng kabuuang sagot. Ang kabuuang panukalang amendment kaugnay sa twenty twenty-five budget ay umaabot sa humigit kumulang anim na raang bilyon. Ang nilipat-lipat, tinanggal, dinagdag. So kung totoo man yung sinasabi nila na one hundred fifty billion ang binago ng Senado, nasaan yung limandang bilyon, yung pagbabagong yon, saan ang galing? At bakit nila pinagtutuunan ng pansin yung mas maliit, hindi yung mas malaki? Sunod, nabalita na sa akin yan. Nagagamitin laban sa akin yan kaugnay sa isang demolition job, kaugnay sa napipintong halalan ng Senate President. Pero sinasagot pa rin kita ngayon, bagaman tapos na ang halalang yon. Um, kung iimbestigahan yan, dapat imbestigahan lamang. Nagsalita na ang Executive Secretary. Imbestigahan daw hindi lamang yung sa panahon ni Pangulong Marcos, pero yung mga nagdaang administrasyon din. Dahil kung ano man ang kapalpakan kaugnay ng flood control, hindi lamang itong taong to, kung hindi mga nagdaang taon. Dahil kung titingnan niyo yung panukalang budget, mas malaki pa nga yung budget sa nagdaang taon sa flood control kesa sa kasalukuyang taon.
Sir, pero uh, just to uh, seek clarification, did you or did you not introduce uh,
No. one hundred fifty billion? No, of course not.
dun sa kahit po sa this sa Sor- Sorsogon?
Sa Sorsogon, nag-ano?
Ah, kung meron din po kayong mga changes.
nine billion? No.
Oh.
Meron source, may changes sa Sorsogon, yes, pero hindi nine billion. Hmm. Now again, is the N E P perfect?
Hindi naman din siguro. Ang importante, transparency kaugnay sa mga pagbabagong yon. Ngayon kung pipintasan nila, ulitin ko ha, bagaman alam kong demolition job ito mula sa um, ilang sektor na nais questionin yung aking pananatili bilang Senate President bago kami magbotohan at bagaman tapos na. Um, para sa akin, um, hindi parang makalipas ang dalawamput pitong taon. Ngayon lamang yata ako maakusa ng isang bagay na ganyan. Ang masakit, dinamay pa si Senator Joel na kung maalala nyo, ay um, nung pumasok siya sa Kongreso, ay ang party list niya ay SIBAC, Citizens Battle Against um, Corruption. At dahil lamang siya ang napili at na, napipisel kong majority leader nung mga unang araw nung nakaraang linggo. So ulitin ko, um, bahagi yan, par for the course yan, tulad ng pag-warning sa akin na ilan sa mga kasamahan ko sa Senado na gagawin yan. Um, tinitingnan kong bahagi yan, ika nga, sa buhay ng isang politiko. Subalit, sasagutin ko yan na may buong tapang at tulad nga ng unang tanong ni R G kanina, bakit ako ang unang pumalakpak? Dahil yung walang tinatago, walang kinakatakutan.
Kahapon po sabi ni Sen Imee, hindi daw po yun allegation kasi totoo daw po yun and that's the reason kung bakit hindi siya pumirma.
Bakit hindi siya pumirma sa
Ah, sa G A A, sa, yung, yung BICAM ng uh, G A A.
Um, na hindi sila pumirma sa G A A, siguro hindi ba patunay yun na naging transparent yung budget na yon? Kasi nga alam nila eh, yung mga nagdaan, ganun din ba o hindi? May pagbabago ba yung nagdaang G A A kaugnay sa G A A ng twenty twenty-five? Ang kaibahan, nag- naging mas transparent, nalaman ng lahat at nakita ng lahat. Hindi ba positibo at tama lamang naman yon? Kumpara sa sasabihin mo na hindi yan nangyari noong nagdaang panahon. Kaya nga pinapaimbestigahan ng Pangulo, hindi lamang ang administrasyon niya, pero ang nagdaang administrasyon din.
Diba, ay, yung sinabi po ni Sen Imee, hindi lang siya allegation. Totoo daw po, yun daw po talaga yung nangyari. Na may mga senador na nag-insert ng budget, although ayaw niya rin diretsahin yung mga pangalan kahapon.
Alin? May mga nag-insert, may mga nag-amend. Grabe naman kasi yung insinuation ng mga naninira. Pag nag-amyenda ka ng budget, insert na agad, illegal na agad, bawal na agad, may kita na agad. Hindi naman siguro tama yon. Mali naman yata yon. So anong gusto niyo sabihin sa amin? Wala kaming karapatan baguhin yung sinasubmit na panukalang budget ng D B M. Ganun ba yan? Kung ano yung sinubmit eh, ba't pa kami maghihiring? Ba't pa nakalagay sa saligang batas ang power of the purse ay nasa Kongreso? Yun ba yung ibig sabihin mo?
Na illegal magbago ng budget? I don't think so. Ang illegal ay pork barrel, which was defined by the Supreme Court as post-enactment intervention. Pakikialam kung paano gagastusin, saan gagastusin ang pondo matapos ito aprubahan. Baka nakakalimutan nyo rin. Bilang finance chairman noon, ako ang kauna-unahang finance chairman na nag-line item ng budget ng D P W H. Bugso ng desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa post-enactment intervention of pork barrel. Kung maalala nyo dati, puro lump sum allocations ang nasa budget at sa kauna-unahang pagkakataon na ako'y naging chairman, dun lamang ni line item yan. Dun lamang nakita ang mga bagay na yan. So, um, hindi marapat at hindi makatarungan para sa akin. At bahagi lamang ika nga ng politika at pamumulitika ang mga akusasyong binabato ngayon. Myla.
Uh, since na-mention yung six hundred billion and one forty lang, na- na-mention yung six hundred billion, at sabi niyo one hundred lang yung amendments ng Senate.
Sino? Senator ano?
six hundred billion. So, ibig sabihin, sir, so yung remaining, sir, amendments ng House ba yan?
Roughly, yung proposed amendments, yeah. Um, halo-halo. Um, may amendments din ang mga ang, ang D B M. Kasi may mga errata din na pumapasok, hindi ba? Sa mga nagdaang panahon.
Pero sir,
Minsan may hinahabol sila na, uy, nagkamali, na madali, um, dapat ganito to. Minsan yung mga departments mismo gustong baguhin yung sarili nilang budget. Dahil may nakita silang pagkukulang o nagbago yung priority o may tulay biglang nasira na kailangan iliko yung pondo ron habang pinag-uusapan yung budget. Marami naman pwedeng panggalingan yung pagbabago.
pero sir, wala kayo idea kung magkano yung amendment sa ginawa ng House, on the part of the House?
Um, attribution is very difficult, um, um, Myla, because halimbawa, kung may nag-propose sa komite, tapos yung vice chairman handling the committee adopted the verbal um, recommendation, the verbal request made in committee, kanino yon? Wala namang parang bill eh na, di ba? Pero nasa record. Kung gusto mong i-trace, makikita sa record yun na ang nagpanukala ay itong particular na mambabatas na ito at diniscuss yun sa komite. At pagdating ng report ng Vice Chairman, kinary ng Vice Chairman yung um, proposed amendment na yon. At later on, pinagbotohan, kinary ng plenaryo yung proposed amendment na yon. Hmm. Yes, ma'am.
Sir, related din po sa budget insertions.
Hmm.
Uh, itatanong ko lang po, another Politico report also surfaced.
Parang favorite niyo yun ngayon.
<laughs> Uh, it's a C C T V footage po showing na bumisita po kayo sa Batasang Pambansa uh, toward the office of House Speaker Martin Romualdez.
Hmm.
Sa kasagsagan daw po ito nung uh, usapan sa national budget. May we know, sir, kung ano po yung purpose ng visit?
Malamang galing din sa kanila yan dahil ang paninira na na-trace naming paninira laban sa amin ay nanggagaling din sa Kamara. Hindi nga lang siguro dalawang beses ako bumisita pero hindi sa tanggapan ni Speaker Romualdez. Sa tanggapan kung saan, sa opisina kung saan isinasagawa ang BICAM na pinag-usapan din naman nung nag-Bicameral Conference Committee um, meeting kami. Para tiyakin na ayos yung trabaho ng staff, para tiyakin na nagpapatuloy ng walang problema. Um, again, these are insinuations that you are merely carrying, coming from those who want to politicize that particular instance. Pag hindi naman namin ginawa yung trabaho namin, edi issue din. But what are they insinuating?
Tapos, sir, uh, follow up lang po.
I'm asking, what are you insinuating? What are they insinuating na nagpunta ron? So, bawal na rin magpunta at gawin ang trabaho bilang BICAM member? Bawal bilang Senate President tingnan kung ayos yung um, staff na gumagawa ng BICAM? May insinuation agad na mali? Hindi naman siguro tama yun.
That, that you made sure daw, that you made sure na yung mga changes uh, as you propose, mapapasok naman sa G A A.
Again, that is an allegation, that is an allegation um, wrought, ba, wrought with a malice. At ulitin ko, sino yung nagsabi? Kayo naman, panay ang pasagot niyo sa akin sa mga, mal- sa mga anonymous report na naman. Report nino? Saan niya kinuha yung report? At sino nagsabi? Hmm. No, answer me. Sino?
Yeah.
No, no, no.
Can I get
Sino nga yung kino-quote ng report? Hindi naman pwedeng wala, di ba? Again, this is clearly a P R job. Although it is, and I know it is, sasagutin pa rin kita kasi wala naman akong tinatago eh. Yes, Al.
Sir, ano yung mga changes or reforms na implement ninyo pagdating sa approval ng budget para maiwasan itong mga ganitong controversies? At malabo ba yung gusto ni Presidente na halos wala na kayong baguhin doon sa budget?
Hindi naman nga pwedeng walang baguhin. Again, Congress has the power of the purse. No N E P is perfect. But as long as it is based on discussions made openly with transparency and accountability, wala akong nakikitang problema. Again, gaya ng sinabi ko kanina, two heads are always better than one. Hindi naman alam ng lahat ng executive de- department officials ang problema ng bansa. Kaya nga, mina, minabuti ng mga nagsulat ng saligang batas na dadaan yan sa prosesong ito, kung saan makukuha ang input ng mga mambabatas, partikular mga kongresista, dahil sila ang directly elected representatives by the of the people.
Pagdating sa BICAM, paano mas magiging transparent? Kasi doon lagi sinasabing nangyayari yung mga ganong hocus-pocus or mga insertions sa BICAM.
Um, again, when I was the Finance Committee Chair, binuksan namin yung BICAM. Wala namang nagpuntang media.
In-announce. In-announce nung nakaraan din. Ang nangyayari kasi sa BICAM, more often than not, is just the, sec- the secretarial staff that's meeting. Nag-o-compute yung mga yan. Ito yung version ng Senate, ito yung version ng House, saan nyo kinuha, saan kinuha. Um, halos wala namang, it's basically computation of those who are good in the budget. Um, kahit nung noon ang BICAM palagi nasa P C A. Na, sino ba yung matan- matagal na rito? Di ba? Oh, sa P C A, lately ginawang sa House, pero P C A madalas. I think nung time ko, P C A pa din.
S P, S P,
Na wala namang,
oh.
hindi yung actual BICAM. Hindi yung meeting.
Yeah.
Yung actual BICAM na puro mga laptop na ang gamit nila, um, sa P C A usually yun. Hindi, yung meeting lang. Pero yung actual BICAM, yung nag, yung nag-meet yung House Appropriations Committee at saka Senate Finance Committee, it's basically the staff that's um, basically reconciling the two different versions. Kasi alam mo, nakita ko yon nung nag-finance chair ako. Ang Senate may dadagdagan na item, pero iba, may pagkukunan siyempre yun, zero-sum game eh. Ang House may dinagdag at iba rin yung pinagkunan. So kailangan nilang pagtugmain yun. And it's actually a um, more of a secretarial mani- um, mathematical job of reconciling the two versions. Tapos pag nangyari yun, ipepresenta na yun yun sa respective chairperson para aprubahan yung um, nireconcile nilang version.
Sir, para maiwasan yung mga insinuation, mga duda and all, um, pwede, pwede ba na ilabas na lang ng Finance Committee Chairman yung listahan ng mga amendments ng bawat senator?
Hmm.
Like, kung halimbawa kayo, nagpalagay kayo ng so and so amount with the total amount para kita ng lahat.
Um, ginawa ko din yon nung Finance Committee Chairman ako. Papanukala ko rin kay Senator Win ngayon na Finance Committee Chairman na gawin yon. Pero um, nagawa na rin dati yan na pinanukalang amendment ng bawat isa ay ginawang open. Kaya nga mas gusto ko, di ba, lahat pinagdedebatehan sa plenaryo, imbis na sa um, caucus.
Tsaka, tsaka dapat live stream.
So, sir, ano yun? Um, gagawin yan, sir? Kaya this time?
Again, I will suggest that to Senator Win. That will most likely be discussed in the majority caucus in response to the President's call as well.
Tsaka sir, pwede ba yung totoong or
Pero ulitin ko, ah, hindi naman po pwede na hindi naman po pwede na walang babaguhin at hindi pwedeng baguhin yun na nakaukit sa bato. Um, hindi, tingin ko hindi mangyayari yan dahil that will be um,
At least minimal na lang, sir.
um, um, depende. Ulitin ko, tama ba lahat na ipapanukala nila? Bigyan ko ng halimbawa. Biglang nagbago ang isip ng executive sa twenty twenty-five budget at nagsabing dagdagan natin yung combat pay ng ating mga sundalo. Sa halagang, kung hindi ako nagkakamali, labinlima ba o labing walong bilyon.
So bahagi yon sa nabago sa twenty twenty-five budget, pero nanggaling mismo sa executive yon. Um, saan ngayon kukunin yon?
Sir, parang confidential funds ng O V P, nasa N E P originally, di ba? Yung confidential funds ng sa Media, tinanggal ng ko.
Tapos tinanggal. Di ba? So, sila mismo yung nagpatanggal nun. Di ba? So, um, so yung mga pagbabago, marami naman pinanggagalingan.
Kayo, kayo.
Yon, nagiging transparent din ba yon? Eh minsan, yung mga secretary, makikipag-appointment na lang bigla. Di ba? At hihilingin na lang sa isang senador. Tapos yung senador, sasabihin na lang dun sa isa. Sana, pag may magbabago mula sa executive, ganun din ang maging panuntunan. Maging transparent din yung mga pagbabagong nagmumula mismo sa kanila.
Pero sinabihan na daw ni Secretary Pangandaman yung mga cabinet na wag nang lumapit.
Kasi sinabihan ko din siya nung nagkausap kami ilang linggo na nakalilipas na kung gusto niyong panindigan yung budget para hindi na masyadong magulo, sabihan niyo yung inyong mga kalihim at head of office na wag nang maglako dito sa Senado at sa Kongreso ng dagdag na pondo dahil dapat hindi ba dumaan na yan sa masusing proseso. The budget call of the executive is always in the in the second month of the year, February. So isipin niyo, March, April, May, June. Apat na buwan niya na dumaan dapat sa butas ng karayom bago isumite ng presidente pag-deliver niya ng SONA, ang N E P ng executive branch. So sana um, wala na masyado ring um, pressure o mga request mula sa executive branch din.
To make it public, sir, pag may cabinet members na humihirit ng additional funds.
Um, same, sabi ko nga, dapat pareho ang panuntunan.
Sir, yung BICAM, pwede, tal- pwede ba yun naka-livestream katulad nung kapag may budget hearings? Kasi pag BICAM naman, pinapatawag lang yung media kapag nag-opening, tapos pag nagkamayan sa dulo. Pero yung pinapaalis kami sa kwarto kapag nagsimula na talaga yung totoong meeting am- among uh, the panel members.
Kasi nga, ang karanasan ko, anong finance chairman ako, ang karanasan ko ay um, it's basically um, a reconciliation of the different items na tinanggalan at dinagdagan ng magkabilang panel. Tapos, um, pagpapasahan yon ng uh, tinatawag nilang small committee ng both houses, di ba? So kung uh, may gagawin transparent, dapat gawin transparent yung pagpupulong na yon ng mini o ng big bicam man. Pero yung actual act of reconciling, yun ang mas matagal eh. Siguro mga dalawang linggo yun eh. Nahahanapin nila saan kinuha ng House to, saan binawas to, kukumpara mo sa N E P, kukumpara mo sa G A B. That is the more tedious job being done by the secretariat na mabigat actually pagdating sa BICAM.
Sir, na-mention nyo si Senator Win na magiging Committee on Finance. So, obviously, may mga distribution na ng committee chairmanship. Formality na lang yung sa plenary. So, pwede namang malaman sino yung hahawak ng mga major committees?
Um, nabasa na kahapon si Senator Joel Villanueva, ibang ibang komite, um, antabayanan na lamang natin ang pagbabasa din sa plenaryo. Again, hindi naman namin tinatago, matatago ito eh. Kaya lang, wag, ayoko ring pangunahan yung aktual na pagbasa sa plenaryo. Gagawin namin yan um, Ngayon at um, hanggang uh, bukas siguro, baka mag-extend pa hanggang sa darating na Lunes at Martes. But we expect to be able to organize the Senate by next week, insofar as naming the chairman and members of all the committees, including the um, Commission on Appointments on the part of the Senate and the Senate Electoral Tribunal.
Pero may bibigay dun sa limang minority, sir. Minority senators.
Um, yes, except for the minority leader, which by tradition does not have a committee because he's automatically a member of all committees.
Ano po yung mga committee na i-offer sa minority?
Again, ayokong pangunahan hanggat hindi nababasa sa plenaryo. Dahil babasahin din naman sa plenaryo yun. Mm-hmm. Even the committees to be given to the members of the minority will be decided upon by the plenary.
Pero yung Blue Ribbon, sir, kay Marcoleta nga, sir.
Um, yun ang direksyon. Pero babasahin din yan siguro bukas o makalawa.
Justice Committee, kanino, sir?
Um, Sally, na,
Hello?
ginagawa mo na ako uto-uto niyan. <laughs>
Sir, clarify lang.
Ano, no? Ang ganda nito ah.
Sir, clarify lang. So, dun sa mga in-insert nyong under ng ba- Isa lang, sir.
Ah, nandun ka pa? Hmm.
Sa mga insertion ng budget, wala talaga kayong ibinulsa or meron?
<laughs> Wala. Kaya nga, gaya ng sinabi, gaya nga ng unang tanong kanina. Um, ayan na naman kayo, tatanungin niyo ako ng ganyan tanong, tapos iko-quote niyo ako ng base sa tanong ninyo. I think that's an unfair thing to do, quite frankly. Um, um, if I have never had, no, no single case has ever been filed against me in my twenty-seven years in government. Not only as a member of Congress, not only as a member of the Senate, but also even as a governor of our province where we implemented um, projects. Now, to answer your questions directly with respect to that, um, sorry ha, um, huling nagbaha ng matindi sa lalawigan ng Sorsogon, Sisang pa, taong nineteen eighty-seven. So excuse me, um, nagbabaha man sa amin, nakita namin yung dahilan, masyado nang mababaw yung ilog, so dinredging namin, hindi flood control, at no expense to government, gamit lamang ang equipment ng probinsya, nawala din agad yung baha na naranasan namin kapag ka malakas ang buhos ng ulan nung nagdaang Oktubre.
Sir, sir, di, hindi nabanggit yung online gambling sa SONA ni President. Uh, missed opportunity ba yun?
Um, um, narinig ko yung komentaryo ng iba.
Na, nangin?
Alam mo, sa dami ng mambabatas, may kanya-kanya tayong advokasya ang gusto nating mapakinggan sa SONA ng presidente. Gusto ba natin tatlong oras yung SONA ng presidente? Ulitin ko, minabuti ng Pangulo, natutukan lamang yung social services. Yun ang tila-tila tema ng kanyang talumpati, hindi ba? Um, siguro may ibang pagkakataon na mata- pwedeng matalakay pa ng Pangulong yan. Pero hindi siya missed opportunity because every time the president has an interview, media can always ask him about his position on that.
So um, siguro minabuti lang niya na i-focus yung kanyang SONA dun sa mga bagay na yon. Imbis na sa banggitin pa, parang chapsuy, yung bagay na yon.
Sir, isa ba sa uh, ipopropose nyo sa LEDAC na maging priority bill, ang magkaroon ng priority tungkol doon nga sa online gambling?
Um, pag-uusapan namin, hindi ako isa sa mga author nun, so dapat yung mga author ang magpanukala nun at um, pag-uusapan namin mamaya yon. But um, again, uh, LEDAC is composed of both the House, the Senate, and um, the Executive. So, kung masasama man siya sa listahang ipaglalaban ng Senado, um, yon ay pagpapasyahan nung tatlong ahensyang yon, the Executive Branch, Congress, and the Senate. But if that is the decision of the Senate, yun ang isusulong ko namin ng mga miyembro ng LEDAC doon sa mga priority measures.
S P.